At update ho tayo sa iba pang mga malalaking uh, usapin. Kasama ho natin ang nagsisilbing kinatawan ng uh, first District ng probinsya ho ng Batangas, si Congressman Leandro Leviste. Magandang araw ho, Kong, at welcome sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Kong.
Magandang umaga po.
Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Uh, balikan ko lamang ho siguro muna, no, yun pong nauna ho natin mga nabanggit uh, bilang follow-up po dito sa uh, usapin ho ng uh, insertion. Kasi uh, may nababanggit ho kayo dati uh, kung ano na meron pong uh, database ang Department of Public Works and Highways na naglalaman po nitong mga proponents na nasa likod ng uh, una yung seven hundred twenty-one billion pesos na insertion sa uh, twenty twenty-five at yung uh, halos five hundred billion pesos na insertion sa twenty twenty-six. Um, parang bago lamang ho ito, no, um, na nailabas. At ano ho sa tingin ho ninyo kung bakit po hindi uh, ginawang public record ito ng Department of Public Works and Highways, Kong?
Ito po ay dahil maraming mga pangalan na nasa listahan ito, hindi lang po mga senador at congressman, pati po mga membro ng ehekutibo kasama mga cabinet secretary at undersecretary. At ang uh, ibig sabihin po ay uh, halos buong gobyerno ay may mga insertions, pati mga walang kinalaman sa D P W H.
Mm-mm. Uh, can we compel ito hong Public Works and Highways Department para po ilabas, ilabas ito? At sa part po ng Congress, uh, anong pwede hong gawin dito?
Kung gusto po, may paraan, pero kung ayaw, may dahilan.
Mm-mm. Pero y- yung paraan kung paano, paano kung sakali?
Eh, pero ang ibig sabihin, sir, kasi ay parang ayaw eh. <laughs> Kaya, uh, sa totoo lang po, kahit si Congressman Toby Tiangco, matagal na niyang uh, ikinakampanya sa Kongreso na ilabas ng uh, House naman yung mga insertions ng mga congressman. Pero uh, parang ayaw talaga. Kaya uh, ako po ay um, hindi optimistic na ilalabas ang mga listahan ito.
Mm-mm. Ma- may connection ho ba dito yung nababanggit ninyo mga allocables, Kong, sa bawat uh, district?
Opo.
Mm-mm. Uh, paano?
Um, ang, ang allocable po, yung actually, alam na natin dahil meron assumption na yung congressman ng distrito na yon, yung naglagay ng project.
Sige.
Yung hindi na alam natin, yung mga non-allocable sa congressman, pero allocable sa ibang tao sa itaas. Yan ang sabi nila sa D P W H na may mga projects na uh, pinaparking ng taas at uh, hindi natin alam sino sa taas ang nagpa-parking. Kahit, kahit sino po ang kausap nila sa central office, yan po yung naglalagay ng mga project. Pero yung alegasyon ay binibenta yung mga project. Kaya may mga contractor na nakakakuha ng mga twenty billion, thirty billion pesos of project sa isang taon kasi hindi po nagkakaroon ng bidding. Meron pong mga listahan sa D P W H Central Office na Bago pa ang bidding, alam na nila yung winner. At ito po ay dahil uh, binibenta sa central office yung winner one year in advance.
Mm-mm. Parang yung, uh, yung bagong version ng uh, parking fee na sinasabi, ano, uh, kung tama ho ba, uh, pinapanukalan ng isang kongresista at pinapark doon sa distrito ng isang kongresista. Uh, ngayon, uh, dako tayo doon sa sinasabi ho ninyong pre-ordering kasi parang konektado ho ito, no? Uh, sabi ho ninyo, meron pa rin nangyayaring pre-ordering ng mga project sa ilalim po ng uh, twenty twenty-six uh, budget, which is nangyayari ho yata doon sa initial stage, sa under pa rin sa National Expenditure Program.
Opo, ang uh, isang alegasyon ay sa twenty twenty-six budget, meron din pre-ordering. At ang hinihiling natin sa D P W H ay ilabas ang listahan ng mga non-allocable projects na mga ninety-five billion pesos ang ating estimate na non-allocable projects na ilang beses na nating hinihingi, hindi inilalabas ng D P W H. Kasi pag ilalabas po ang listahan ng non-allocable projects, maaari ng taong bayan siya sa atin ano ang mga proyektong ito at bakit ito pinili, at baka ang malalaman natin ay hindi pala siya pinili dahil doon ang pangangailangan, baka siya ay pinili dahil yun ang pwedeng mga proyektong pagkakitaan.
Mm. I-correct ko lang ho dito kung ano, yun na babanggit ng uh, Philippine Center for Investigative Journalism. Uh, kasi inilabas nila yung listahan ng mga mga ano, mga district uh, uh, sa buong Pilipinas na may matataas na uh, na, na nakuhang allocables, ano. Uh, isa doon sa mga nakakuha ay uh, yung distrito ni Congressman uh, Sandro Marcos, uh, Presidential Son. Na, nakita ho ninyo yung uh, listahan na ito, Kong?
Opo, ang listahan po ng allocable ay bahagi lang ng total budget. Halimbawa, sa twenty twenty-five, one trillion ang D P W H budget, four hundred one billion yung allocable. Ibig sabihin, may six hundred billion na non-allocable. Kaya kung tignan natin ano yung total budget, um, meron din kasing uh, malaking mga budget na nagparking sa mga probinsya tulad ng Mindoro at Albay.
Mm-mm. Uh, one last question on my part bago kay Bombo Ebra, no? Um, sinasabi na may parang sinusunod yata ang Department of Public Works and Highways na parang, uh, I'm not sure kung anong right term, pero parang algorithm yata sinusunod uh, para makompute yung uh, i-distribute na, na pondo para doon sa bawat distrito, uh, with the help of course ng mga kongresista. Uh, na- nakita ho ninyo yung algorithm na to, Kong?
Opo, at sa totoo lang, um, ang sabi nga ni Sec Dizon mismo, hindi niya naiintindihan ano yung algorithm na to. Kasi walang algorithm. Kung ano po yung uh, dinesisyonan lang ng dating liderato ng D P W H, yun yun. At may mga maliliit na distrito na malaking budget, may mga malalaking distrito na may maliliit na budget. Kaya ang uh, ikinalulungkot ko, kahit na bago na ang liderato sa D P W H, pareho pa ang ginagamit natin na formula para sa mga budget na ito. At uh, baka may mga dahilan na yung mga nabigyan na ng budget ay uh, mawala sa kanila yung budget. Yung mga hindi naman nabibigyan ng budget, uh, tanggap lang nila na ganun talaga. Pero uh, ang panukala ko ay sana baguhin natin ito bago maaprubahan ng Kongreso ang twenty twenty-six budget.
Oo. Ano to kung na-formulate based doon sa pork barrel dati? So, pwede bang sabihin na ano, modern pork barrel ito sa ngayon?
Opo, opo. Talagang pork barrel siya. Pero uh, hindi na siya pork barrel. Pork barrel siya na hindi transparent at hindi pantay-pantay.
Okay. Sige. Ah, Bombo Ever, with your other questions?
Alright, kung may nababanggit din po kayo dati na may mga kapwa po ninyo mga district representative na nakakatanggap din po ng extra funds beyond pa po dun sa allocable amount. Ano po yung nagiging sis-, pa, pa, paano po ba yung nagiging sistema po dito, Kong?
Ang extra po ay ang alegasyon binibigay sa willing magbayad. At ang resulta nito ay nilalagay ang mga project sa mga lugar na hindi kailangan pero pwedeng pagkakitaan. At uh, ang uh, amounts nakakagulat, twenty billion, thirty billion. Kaya po lumaki ang budget kasi ginawang uh, uh, money-making scheme na lang yung D P W H budget.
Alright. Just to follow up lang doon sa nababanggit po ninyo na dun sa regarding sa, uh, like modern pork barrel nga po itong mga like, uh, mga allocables na ito. Um, hindi po ba ipinagbawal na po ito ng Korte Suprema?
Yung pinagbawal po, yung post-enactment. Pero ang uh, ginagawa ngayon, bago pa ang approval ng budget, meron ng uh, mga alokasyon, pero hindi nga nilalabas yung mga pangalan. Binibigay mo lang yung mga listahan sa mga taga-D P W H at pinapalabas ng D P W H galing to sa mga engineer. Pero sa loob ng D P W H, may mga listahan na ito naman po ay galing sa mga politiko at mga iba pang mga individual. Kaya um, mahirap talaga na iwasan ang korupsyon kasi kahit na may mga Korte Suprema decision, may mga paraan pa na iwasan na hindi masyadong mahalata na ito po ay talagang pork barrel.
Alright. Do, do you have plans po ba, Kong, na maidulog po ito sa Korte Suprema?
Actually, yung legal ay basta hindi siya post-enactment. Pero yung ginagawa naman ngayon ay hindi naman ganun. Yung ginagawa lang ngayon ay uh, parang mag- maglagay ka ng project sa D P W H, tapos may listahan sila, tapos pagkatapos ng approval, uh, may gentleman's agreement na sa'yo pa rin yung project na yan. Kaya uh, um, mahirap sigurong uh, i-argue sa Supreme Court na yan ay labag sa ban on pork barrel. Pero yung dapat talaga uh, gawin ay i-enforce yung mga laws laban sa bid rigging at kickback.
Issues naman po, ano, Kong, bumoto po kayo ng no dito sa naging uh, suspension against uh, Congressman Barzaga dahil minadali po yung uh, pagdesisyon. Ano po yung nangyari po ba sa buong deliberation before the voting?
Actually, walang deliberation sa plenaryo. Meron pong committee, pero binigay lang sa amin yung committee report four eighteen p m sa uh, Viber thread ng mga miyembro ng uh, Kongreso at ang uh, botohan ay uh, right then and there. Yung ibang uh, um, members naman, hindi naman din nila binasa yung committee report. Uh, basta binigay sa Viber namin, tapos sinabi, sige, bot- botohan na natin. At uh, nakakalungkot na parang ito pa yung pinrioritize ng Kongreso kasi ang um, last time na meron parang mandatory attendance sa Kamara ay October thirteen nung bumoto tayo para sa budget. Ngayon lang muli nagkaroon ng mandatory attendance ang ibang mga members ng Kongreso. Tila napaka-importante na suspendihin si Congressman Barzaga. Pero ang punto ko, bakit naman natin hindi ito ginagawa para sa mga investigasyon laban sa korupsyon?
Mm-hmm. Uh, just a follow-up on that, uh, kung ano, kasi kahapon habang uh, pinapaliwanag po ninyo yung boto ho ninyo na no, uh, may nababanggit po kayo about sa isang uh, kapwa nyo, Batanggenyo na kongresista na dapat unahin pa yung kanyang kaso uh, other than dun sa kaso ni Congressman uh, uh, Barzaga. Uh, pwedeng uh, pangalanan ito, Kong, kasi wala yata kayo nabanggit kahapon, ano, Kong?
Ah, opo, nahiya po ako kasi kasi nandun siya eh. <laughs> Ah, ang uh, ikinalulungkot ko kasi, yung mga sangkot pa sa corruption allegations ay bumaboto para suspendihin si Congressman Barzaga. Hindi naman perfecto si Congressman Barzaga, pero bakit hindi natin din ipa-ethics case yung mga may alegasyon ng korupsyon, di ba? Eh, pero yung ibig kong sabihin kasi ay uh, meron akong ibinunyag na uh, pagbili ng mga proyekto sa D P W H ni Congressman Edwin Gardiola na siya po ay uh, di umano ang pinakamalaking contractor sa Congress ngayon.
So that was Congressman Gardiola, tama ho ba?
Tama po.
Oo, parang uh, ta- tama ho ba yung kuhang video kahapon sa mababang kapulungan na parang gusto ho ninyo makipag-selfie sa kanya pero tama ho ba ito? <laughs> Hindi ho siya pumayag?
Ah, opo, kasi ngayon ko lang siya nakita after three months eh. Dahil nung may mga hearings, hindi siya uma-attend sa plenaryo. Pero uh, siguro uh, dahil attendance ay required kahapon, umattend siya. Pero nakapag-selfie po kami. Na-post naman po sa Facebook.
Pero okay naman kayo uh, outside doon sa trabaho talaga ninyo?
Sa relasyon, I mean.
Ah, pwede, pwede niyo sigurong i-interview siya. <laughs>
<laughs> Kong, thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ano, hanggang sa mga susunod pong mga pagkakataon. Ingat po kayo, Kong.
Maraming salamat po.
Ang uh, kinatawan po ng unang distrito ng probinsya ng Batangas, si Congressman Leandro Leviste.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.